Tita, so na ako istorya sa inyo na akong nabalitaan karong adlaw na trending karon na tingdakop daw sa mga bata karong adlaw, karong bulana. So naay naay sa maguling na duha daw ka bata gi kidnap. Ta, bantayan jud ninyo ang inyong mga bata para dili ma, para mahimo dili dili para mahimo nila diri. So bantayan ninyo inyong mga anak diri sa Melboc Palimbang nila mahimo ang dautan na pagkidnap sa mga bata diri, ug bantayan ninyo ang inyong mga anak. Ayaw ninyo pasagdi kay uso na karon ang kid, kidnap sa mga bata na dili niyo mabantay. Ayaw paduula ang mga anak niyo na sama na hatagan og kwarta kay diya mo na ang kusog na kwaon nila ang mga bata. Wag, ayaw jud niyo pasagdi ang inyong mga anak. Uso na pod ang kidnap karong tuiga. So bantayan jud ninyo ang mga anak, ayaw jud niyo pasagdi, ayaw ninyo kuani. Nakalinti iyong anak asa ni adto, asa nila kay or this oras na sa gabi dapat ko ano ninyo inyong mga hipuson ninyo kay. So salamat sa akong pag-istorya sa inyo o pag, pagpulong na nako na dili na ma, dili makaabot diri sa Melboc Palimbang ang mga kidnap.